Mataas pa rin ang tsansa ng ulan ngayong araw sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, apektado ng habagat ang western section ng Luzon. Asahan ang monsoon rain sa Metro Manila, Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Mindoro Provinces at Palawan. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide sa gitna ng pag-uulan. Ang Mindoro at Palawan isinailalim pa sa General Flood Advisory. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ng halos buong bansa kasama ng Metro Manila sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar kaya maging alerto. Sa kabila niyan, posibleng sumampa sa fifty degrees Celsius ang heat index sa Guiuan, Eastern Samar, forty-five degrees Celsius sa Aparri, Cagayan, Legazpi, Albay at sa Maasin, Southern Leyte. forty-four degrees Celsius naman sa Tuguegarao, Cagayan, Casiguran, Aurora, Virac, Catanduanes at sa Masbate City. Posible namang umabot sa forty-three degrees Celsius sa Pasay City, Dagupan, Pangasinan, Itbayat, Batanes, Echague, Isabela, Cuyo, Palawan, Daet, Camarines Norte, Tacloban, Leyte, Dipolog, Zamboanga del Norte at sa Zamboanga City. forty-two degrees Celsius sa Bacnotan, La Union, Infanta at Alabat sa Quezon, Roxas at Mambusao sa Capiz, Dumangas, Iloilo at sa Borongan, Eastern Samar. Stay hydrated mga kapuso!
Nagkakasakit na po ang ilang residente malapit sa Bulkang Kanlaon dahil po yan sa abo at amoy asupre ng ibinuga po ng bulkan at sa limitadong supply ng inuming tubig. Balitang hatid ni Adrian Prietos ng G M A Regional T V one, Western Visayas.
Lahar, lahar, nagawas na.
Nang pumutok ang Bulkang Kanlaon noong Lunes, nagkasakit dahil sa abo at amoy ng asupre ang ilang mga taga-sitio Gintubdan, Barangay Araal sa La Carlota, Negros Occidental. Nasa eight kilometer danger zone ng bulkan ang sitio.
Oh, maklo, maklo ko nga sa pre. Daw gadugang, gadugang ako ginabatyag.
Maklo ya gidi kaya lagi kami didaan, way kami nag-evacuate mong. Damo lagi pag-aagagin sipon sa dayon.
Panawagan ng mga residente sa L G U, dagdag na medical equipment kagaya ng oxygen tanks, hospital beds at supplies para sa mga sakit sa balat.
So, so far, uh, amo na gani ang akon kung may ara man lang ang mga private nga mag maghatag sa amon, mag-donate, o even nga kung sino man ang may kabubuton, Ah, kabay pa nga dugangan kami tani nila bisan isa na lang ka, ka oxygen tank.
Ang kakulangan sa clinic ay tutugunan umano ng La Carlota City L G U.
Kung kay kung kinahanglanon gyud siya nga i-equip ang certain uh, clinic kay amo nang gina-require, then uh, let's lobby ito the local uh, government unit. Ang aton nga City Disaster Risk uh, Reduction Management Office naga-install ina siya sa aton nga improvised clinic together with our City Health Office.
Pinauwi na ng L G U ang nasa four hundred evacuees sa La Carlota City. Habang nananatili sa anim na evacuation centers ang mahigit three thousand six hundred na residente sa La Castellana na nasa state of calamity pa rin. Nagka-diarrhea na ang ilang evacuees dahil sa limitadong supply ng inuming tubig.
For me, it's not safe gid ya for them to to drink tap water.
May mga iniligay na hydration bladders sa ilang evacuation center sa La Castellana. Nasa ten thousand liters na inuming tubig ang naisusupply nito sa evacuees. Plano ring maglagay ng on-site filtration systems. Ang Provincial Director ng D T I Negros Occidental inanunsyo sa Super Radyo D Z B B na magpapatupad ng sixty-day price freeze sa ilang bilihin sa La Castellana. Kabilang dyan ang mga delatang sardinas, tomato sauce, processed milk, kape, loaf bread, pandesal, instant noodles at asin. May curfew rin mula alas nuwebe ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw. Patuloy rin ang clearing operations ng D P W H sa mga kalsadang nalahar. Mula sa G M A Regional T V one Western Visayas, Adrian Prietos, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang lalaki sa buy-bust operation sa Taguig. Nasabat mula sa suspect ang sandaan at siyam na pung gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit one point two million pesos. Base sa investigasyon, hindi lang daw sa Taguig ang operasyon ng suspect. Ito na ang ikaapat na beses na naaresto siya dahil sa iligal na droga bukod sa iba pang kasong kinasangkutan niya. Hindi iniharap ng mga pulis ang suspect sa media para magbigay ng pahayag. Sa kalsada at evacuation center, nanatili ang mga nasunugan sa Barangay three five one sa Santa Cruz, Maynila kahapon. Nasa tatlumpung bahay at walumpung pamilya ang apektado sa sunog. Isang senior citizen ang naiulat na nasawi sa insidente. Walang kuryente hanggang ngayon ang ilang bahay. Ayon sa mga otoridad, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng mga otoridad para maayos ang mga nasirang linya ng kuryente. Aakalaing ordinaryong residente lang sa lugar ang lalaking nahuli cam na lumapit sa isang bahay sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Ilang segundo lang ang lumipas, iniaatras na niya ang motorsiklo at pinaandar ito. Ang lalaki sa video, magnanakaw pala. Mabilis namang naisumbong sa pulisya ang insidente at agad naaresto ang twenty-three anyos na suspect habang gamit ang ninakaw na motorsiklo sa Quirino Highway. Aminado ang suspect na kinuha niya ang motorsiklo.
Bukod po sa Tigil-Pasada, nagpoprotesta rin ngayon ang grupong MANIBELA sa tanggapan ng L T F R B sa Quezon City. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Connie, nasa harap na nga ng opisina ng L T F R B do sa may East Avenue sa Quezon City ang grupong MANIBELA na nagkikilos protesta laban sa ilang probisyon ng P U V Modernization Program. Sa mga oras ito, Connie, ay barado yung uh, parang ang kabilang lane nitong East Avenue. Kaya kung mabiyahe kayo dito ay iwasan nyo na muna itong kalye na ito. Kanina ay nagkaroon ng konting gulo dito sa pagitan ng isang uh, kasamahan natin sa pamamahayag sa industriya, itong si Val Gonzales uh, ng D Z R H at ng ilang grupo ng MANIBELA. Hindi daw umano nagustuhan ng ilang uh, miyembro ng grupo ang uh, pagre-report nitong si Gonzales tungkol sa ginagawang uh, pagbabara sa traffic dito sa East Avenue. Samantala, itong kilos protesta ngayon ng uh, grupong MANIBELA ay bahagi nung kanilang tatlong araw na tigil pasada bilang pagkontra nga dun sa ilang probisyon ng P U V Modernization Program. Nais ng grupo na makapagparehistro pa rin sila kahit hindi sila sumali dun sa P U V Modernization Program dahil ayon sa kanila ay uh, Kongreso lamang ang maaaring bumawi ng kanilang mga prangkisa. Pero ayon naman sa L T F R B ay itinuturing na sila na mga kolorum dahil nga hindi na sumali doon uh, sa programa at itinuturing na paso na yung kanilang provisional authority. Ayon kay uh, L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third ay magpupulong na sila ng M M D A at ng L T O para plansyahin ang gagawing panghuhuli dito sa mga uh, miyembro na sa mga uh, jeepney drivers na hindi sumali sa P U V Modernization Program. Sa mga oras na ito, nagagawa pa rin ng kilos protesta itong uh, grupong MANIBELA sa harap ng L T F R B office. Ang impormasyon naman natin ay wala dito sa kanyang opisina itong si uh, Chairman Guadiz dahil nasa isang uh, uh, nasa Senate ito. At uh, sa mga oras na ito ay barado pa rin po itong uh, bahagi ng East Avenue. Ayon naman sa grupo kay uh, uh, Mar Valbuena, ang presidente ng MANIBELA, ay hanggang tanghali lamang sila magkikilos protesta ngayong araw. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Ito ang inyong Regional T V News.
Alamin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Sumugod sa N B I Region seven sa Cebu City ang ilang magsising-irog para ireklamo ang wedding coordinator nilang hindi na nagpaparamdam. Sa Dapitan, Zamboanga del Norte naman, nasawi ang isang babaeng rider na sumalpok sa bus. Ang mainit na balita hatid ni Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Patay ang isang rider matapos bumangga sa isang bus sa Dapitan, Zamboanga del Norte. Sa lakas ng impact, pumailalim sa harapan ng bus ang motorsiklo sa National Road sa Barangay San Pedro. Nagtamo ng matinding head injury ang treinta y tres anyos na babaeng rider. Sa investigasyon ng pulisya, nag-overtake umano ang motorsiklo sa sinusundang sasakyan at bumangga ito sa nakasalubong na bus. Nasa kustodiya na ng Dapitan City Police ang driver ng bus. Dumulog sa N B I Region seven ang mga pares na ikakasal na sana sa Cebu City para ireklamo ang kanilang wedding coordinator. Ayon sa isa sa mga nagrereklamo na walang parang bula ang wedding coordinator matapos nilang ibigay ang pera.
Nahibulong na man gud mi nga dili na sila mo reply kay mag-prenup na unta mi. So kay apil man to sa package namo. Mm, nya nagsige na may kuan kay mobukod mi sa venue namo sa mo prenup. Wala man gyud, kung kaya lang gyud nga dili maabot sa korte, okay ra man gyud.
Ang isa pang pares nasa mahigit one hundred five thousand pesos ang naibigay sa coordinator. Kasama sa wedding package ang reception para sa sandaang tao, wedding gowns at ang susuotin ng buong entourage. Laking gulat nila nang malaman na marami silang nagrereklamo laban sa nasabing wedding coordinator.
Nawagtangan na pud mi og kuan bitaw, trust sa ilaha. So ang need jud namo kay ma-refund jud mi para makapangita mig other nya maka-prepare mi sa among wedding. Two months na lang niya wala gyud sila kuan sir, wala sila gihatag namo unsa na ilang na prepare, unsa na nabayaran nila nga supplier, wala.
Tumangging magbigay ng kanyang pahayag ang wedding planner. Handa raw ang N B I Region seven na magsampa ng reklamo kung hindi pa magkakaayos ang magkabilang panig. Panawagan nila sa mga magpapakasal, huwag basta-bastang maniwala sa mga promo na kalimitang too good to be true. Dahil sa sumbong ng isang concerned citizen, iniimbestigahan ang umano'y animal cruelty raw sa Iloilo City Pound Animal Shelter. Batay sa sumbong, may aso raw na isinilid sa sako at namatay noong May thirty-one.
Batian niyang urangol sang ido. For not more than one minute.
Sa isinagawang investigasyon napag-alaman na ang tinutukoy na aso ay ang asong natagpuang patay sa cage at inilibing. May sakit na umano ang aso nang ma-rescue.
Gabatyag na nga daan to. Unfortunately, nasakwan siya napatay. Sang morning na to. So ginbutang siya sa sako, usual na ano sa hindi mo na pwede na ibutang na sa kilid na.
Dagdag ng City Vet, posibleng may narinig na ungol dahil sa pag-inject ng multivitamin sa aso. Nilinaw rin niya, siya lang ang autorisadong magsagawa ng euthanasia o mercy killing para sa mga asong nahihirapan na. Wala raw lugar ang hindi makataong pagpatay sa mga aso sa dog pound.
Mula sa G M A Regional T V Balitang Bisdak, Alan Domingo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang isang backhoe operator matapos barilin habang nasa trabaho sa Quezon, Bukidnon. Ayon sa mga saksi, isang lalaki ang biglang bumaril sa biktima habang nag-ooperate siya ng backhoe. Agad tumakas ang sospek sakay ng motorsiklo. Dead on the spot ang biktima. May dalawang persons of interest na ang pulisya sa krimen.
Isang linggo makalipas ang pagputok ng Bulkang Kanlaon, pinayagan ng makabalik sa kanilang mga tahanan ang nasa apat na rang evacuee sa La Carlota, Negros Occidental. Ang latest na sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Adrian Prietos ng G M A Regional T V, One Western Visayas. Adrian?
Yes, Raffy, mga kapuso, unti-unti na nga bumabalik sa normal ang sitwasyon at ang buhay dito sa La Carlota City, maliban na lang sa mga barangay na nasa mismong paanan ng Bulkang Kanlaon. Habang, mga kapuso, nananatili pa rin sa state of calamity ang bayan ng La Castellana, probinsya ng Negros Occidental. Isang linggo matapos pumutok ang Mount Kanlaon noong Lunes, June three, unti-unti na ngang bumabalik sa dating pamumuhay ng mga residente dito. Ito'y kasunod na rin ng pagpapayag na makabalik sa kanilang mga bahay ang nasa four hundred evacuees nitong weekend sa La Carlota City. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang relief operation sa mga nasa six to eight kilometer danger zone kagaya ng mga residente ng Barangay Araal at istriktong pagpapatupad ng no-trek policy sa four kilometer radius P D Z o Permanent Danger Zone. Sarado pa rin sa mga turista ang Mount Kanlaon Natural Park kagaya ng Sitio Guintubdan na isang sikat na tourism destination. Nitong weekend, mga kapuso, iba't ibang social civic organizations maging makaratig L G U ang nagbigay tulong sa mga apektadong lugar. May bitbit silang mga pagkain, bigas at mga inuming tubig. Ayon sa pinakahuling monitoring report ng PHIVOLCS na inilabas alas otso ngayong umaga, may anim na volcanic earthquakes ang naitala sa nakalipas na twenty-four oras. Ngayong araw, June ten, Lunes, nasa three hundred meters naman ang taas ng ibinuga nitong plume. Noong Sabado, June eight, na record ng four thousand three hundred ninety-seven tons ng sulfur dioxide na inilabas ng bulkan. Ito ang pinakamataas na naitala ngayong taon. Ayon kay Engineer Marie Angeline Quincia, resident volcanologist ng PHIVOLCS sa Kanlaon Volcano Observatory Center, patuloy ang kanilang masusing monitoring sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Mga kapuso, inflated o namamaga pa rin umano ito. Sa latest report naman ng Provincial Government of Negros Occidental, umabot na sa mahigit eleven million pesos ang danyos ng volcanic eruption at maging ng lahar flow sa mga pananim dito sa probinsya. Patuloy pa rin ang consolidation ng assessment reports sa mga hayop na apektado. Raffy?
Maraming salamat, Adrian Prietos ng G M A Regional T V, One Western Visayas.
Happy Monday, mga mare at pare! Supportive stepmother mode muna si Kapuso star Heart Evangelista. Hands-on si Heart sa first prom preparation ng stepdaughter na si Chessie. From the hair and makeup look hanggang sa styling. It's giving ang fashion expertise ni Heart. Kaya naman glowing si Chessie suot ang kanyang fringe gown. Nakaramdam man ng kaba, looking dapper naman ang prom partner ni Chessie na si Sparkle star Bryce Eusebio.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.